So guys, dai usa namang kauban diri nga pinaka Nya usa ni ba siya magkikik.
Ngipon.
Atakda ni siya sa atong
Yan mo gasolina.
With soft drinks pag yun.
Oo.
Kita kung ngipon bitaw no?
So mo ding nagdugay ka.
Nya kamo mga wala mo mga batasa.
Pero kikik sa Ay! Sige, membro ni siya sa Kikik karon. Membro ni siya sa Kikik pero naa may leader karong bag-o dire. Mugawas to ron inig kuan. <coughs> Ah, ta. Mugawas ara pagpakpak ang ato ang leader sa Kikik. Ay! Amo si leader sa Kikik, guys. Ah. Ha? Kikik. Mo si leader na mo sa Kikik ron. Oh, grabe oh. Basta na ya? Basta na ya? So, mo ni siya original Kikik dire, guys. Ah, mo ni siya original Kikik dire, guys. So kani siya, kaning niya guys, mo ni siya ang kuan sangao natakdan ni siya grabis ani.